Hi guys! Kamusta kayong lahat? Louyin Antonio po your host and welcome to my channel. Ayan. Welcome po para po dun sa mga bago sa aking YouTube channel at welcome back naman po para po dun sa mga dati na nakasubscribe at patuloy na sumusuporta sa akin yan. Maraming maraming salamat po. Ayan. Uh, so for today's video, today is the third day of the Chinese New Year dito sa Hong Kong. Ano? So lahat ng mga Chinese sineselebrate natin. Ito yung last day ng ating Chinese New Year. So lahat ba nakatanggap na ng red packet or lie see? Ayan. For the information of others, yung red packet or lie see, yan yung ampaw sa atin yan sa Pilipinas, di ba? Usually, nagbibigay din naman tayo ng ampaw na yan kapag New Year. Pero sa tradisyon natin, or itong tradisyon natin ng mga Filipino na yan is masasabi ko, hindi ako sure, <laughs> pero masasabi ko, nasa mga Chinese ancestors natin yan nakuha. So, ayun nga, uh, tradisyon nila yan magbibigay ng red packet dun sa mga bata. Usually, ang tradisyon nila is ang couples ang nagbibigay niyan. Kaya ma- minsan mapapansin nyo yung iba, no, yung mga single pa lang, yung mga dalaga, hindi sila nagbibigay ng red packet. Usually, minsan nagbibigay sila ng gift sa mga bata, but not red packet. Tapos, um, traditionally, dalawa yan. Mag-couple sila dapat, mag-asawa. But, sabihin ko nga sa inyo, baka naman kasi sabihin ng iba, lalo na yung mga bago dito, hindi naman ganun kasi, wala naman ako natanggap. Uh, kasi masasabi natin, nag-evolve din naman ng tradition ng mga countries, ano, lalo na ng mga ganito. So, yung iba, sumusunod sila sa ganitong tradition, pero na hindi na sila sumusunod, pero karamihan, karamihan is ginagawa pa rin nila itong tradisyon na yan na magbigay ng red packet, especially sa mga mga katulad natin, mga kasambahay, kasi tauhan nila tayo. Uh, tsaka isa pa, no, huwag tayong maiinggit dun sa iba, ha? Kasi syempre, yung red packet wala naman yung presyo. Kung galante yung madam mo, eh, di swerte ka. Kung hindi naman, eh tama na yung kahit papano, eh meron. Kasi para sa kanila, blessing din yun makapag-share sila ng blessing at good luck sa kanila in the prev- uh, sa next year na darating. So, ayun. Uh, ako, hindi ganun kalaki yung red packet <laughs> ko. Pero okay lang yun kasi ang importante dun is naalala ka pa rin nila. So, may mga amo na sobrang galante, nakikita naman natin sa social media, pero yung iba naman na mga amo natin is tama lang, di ba? Kung meron man na medyo hindi, medyo sinuwerte, <laughs> minsan kasi walang-wala daw, pero mm, I think mga na, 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 na maliit na porsyento lang yung hindi talaga nagbibigay ng red packet. Kasi nga, as I said, uh, isa rin yung kasi sa ano nila, tradition nila to give them a good luck sa susunod na taon. So, ayun lang. So, end na natin yung video natin at Kung Hei Fat Choi para sa lahat. Happy New Year, everybody! Bye-bye and see you to my next vlog!